Kontratista'y walang hiya, ninanakaw ang buwis ng buong Pinas. Proyektong walang silbi, kaban ng bayan kinakatas. Mga paa sa ilalim ng tubig, sila'y nabubulok na.
May bagong bahay, may bagong sasakyan, may biglang yaman, may bagong yaman. May mga congressman, may mga businessman. Sa ilalim ng tulay may mga bagong patay. Mga buwaya sa gobyerno nagpapakasarap. Mga tao'y naghihirap, naghihikahos. Sa bawat patak ng ulan na bumabagsak, mga batay lumalangoy sa kanal na may patay.
Kontratista'y walang hiya, ninanakaw ang buwis ng buong Pinas. Proyektong walang silbi, kaban ng bayan kinakatas. Mga paa sa ilalim ng tubig, sila'y nabubulok na. Kailan matatapos ang ganitong sistema? Tila sila nagsama-sama. Kailan magigising ang mga nanatulog na politiko? Kailan matututo ang mga taong gumagawa ng ganitong proyekto? Yeah. Kailan darating ang hustisya dito sa Pinas na ang buwis ay napita? Kontratista'y walang hiya, ninanakaw ang buwis ng buong Pinas. Proyekto walang silbi, kaban ng bayan kinakatas. Mga paa sa ilalim ng tubig, sila'y nabubulok na. Sa ilalim ng tubig, sila'y nabubulok na. Hustisya'y kailan darating na?